Claudine Barretto humihingi ng dasal para sa ina niyang matagal nang nakaratay sa ospital.
Sunod-sunod ang mga nagpadala ng panalangin at well-wishers matapos mag-post ang aktres na si Claudine Barretto sa Instagram nitong September 16 na humihingi ng dasal para sa ina niyang si Mommy Inday Barretto at panalangin na din para sa kanya. Ayon kay Claudine, mahigit isang linggo nang nasa St. Luke's Hospital sa BGC ang kanilang ina, na kasalukuyang 87 years old na dahil sa sakit na lupus. Ang lupus ay isang autoimmune disease kung saan inaatake ng immune system ng katawan ang sarili nitong malulusog na cells and tissues. Ang sakit na ito ay maaaring magdulot ng pamamaga, pananakit at iba't ibang komplikasyon. Labis ang pag-aalala ni Claudine lalo pat si Mommy Inday na lang ang nag-iisa nilang magulang mula noong pumanaw ang ama nilang si Miguel Barretto noong 2019. Saad ni Claudine sa caption, "Mom, we love and need you dearly. Please get well soon. Palanggas, please pray for my mom. More than a week na siya sa hospital and is 87 years old with lupus. I need all your prayers. Please, she is the only parent I have left. I have been checking and taking care of her together with my kuyas, Mito and JJ, my ate Michi and sister-in-law Connie. Thank you po sa inyong lahat. Isama nyo na rin po ako sa prayers nyo. I haven't been eating and I'm down to 97 pounds. And I haven't been sleeping. God bless you all and your families as well." Matatandaang noong nakaraang linggo pa, September 11, unang isinapubliko ni Claudine ang pagkakaospital ng ina. Noong i-post niya sa Instagram ang mga litrato nila ng kanyang kuya JJ habang binabantayan si Mommy Inday. Mensahe ng aktres sa kanyang post, "Get well soon, Mommy, we love you." Wala namang nabanggit si Claudine tungkol sa kanyang mga kapatid na sina Marjorie at Gretchen Barretto at kung bumibisita ba ang mga ito sa kanilang ina. Get well soon, Mommy Inday Barretto.